Sports On Air.
Sabi niya dapat first round pick or at least second pick, pero fourth round sa kanan ko. So, paano feeling na yung medyo bumaba ka sa PBA draft?
Para sa akin, syempre, una malungkot kasi ano, na-expect mo mataas yung pick mo. Pero wala naman sa pick yan eh. Kung paano ka magpe-perform sa liga, ayun yung makikita ng tao. Tsaka marami namang ding mababa yung pick na sobrang ganda nung naging career sa PBA.
Yeah, so being the best player sa Letran din nag-champ, parang are you surprised na nauna pa yung mga tulad na Sangalang, yung Olivario, pati kahit si Paris nauna pa sila, parang nagulat ka ba na sila pa nauna isa na ikaw?
Hindi naman kasi alam ko naman na kaya naman din nila na mag-perform sa big league. Sobrang saya lang namin na lahat kami na pick, na binigyan ng tiwala ng mga coaches na nag-pick sa amin.
Pero ano yung feeling niya? Parang reunion kayo ni Coach Bonnie sa Northport formally.
Syempre masaya kasi alam ko naman na kung paano yung magiging system niya. Tsaka yung tiwala naman ni Coach Bonnie nasa akin.
So parang yun nga, parang ang dami yung ginawa, daming ginawa sa iyo na Northport din, parang tawag ito, para mag-aagawan kayo sa spot. So ano yung plano para ma-sure mo yung final lineup?
Papagtrabahuan ko yung spot ko sa practice. Umpisa ko sa practice. Papakita ko na worth it yung ginawa nilang pag-pick sa akin.
Alright, thank you, thank you.
Habang mainit ang mga laban sa ating mga paboritong liga, mag-register sa 1xBet. Pwede nyo gamitin ang inyong browser or ang cellphone, mapa-Android man o iOS. Gamitin lang ang inyong mobile number at huwag kalimutan ilagay sa promo code ang 1XONAIR. Kapag ginawa nyo yan, pwede kayo magkaroon ng bonus up to 7,000 pesos. Pwede nyo gamitin ang GCash account nyo para makapag-deposit or mag-cash out. Simple lang, di ba? Kaya mag-register na sa 1xBet.
Thank you for watching. Click the subscribe button and ring the bell to be notified with our latest videos.